Huwag ka muna tayo, huwag ka muna tayo. So ayan na mga lods, no. Nandito na ako sa malayo kanila, sa mga kasamahan ko. So lahat ng mga kasamahan ko naghahanap sa akin. Ako po ay humihingi ng tawad sa inyo. Patawad po sa inyo mga tol. At huwag na kayo mag-alala sa akin. Mabuti na kasi yung kalagayan ko dito ngayon. Kasi wala na kasi akong ibang pagpipilian kundi maglayas na lang. Sa lahat ng mga solid supporters ko dyan, no? Patawad din sa inyo mga lods. Kasi ganito naman lang kasi ang buhay. So, <clears throat> shoutout pala sa mga solid supporters. Kay Mami Bibot, Ma'am Josepina Bales, Ma'am Gloria Camuglia, Ate Tess, Ma'am Ara. So, shoutout po sa inyo. Sana mag-ingat kayo palagi. So, maraming maraming salamat po sa inyong pag-aalala sa akin. So, huwag kayong mag-alala mga lods, no. Malayo sa isipan ko na babalik din ako sa pagkabandido. Pilitin ko naman ang sarili ko na tuluyan akong nagbabago. So, ito ngayon, malapit nang gumagabi dito mga lods. Dito na muna ako matutulog, dito na ako magpapahinga. So sana mga lods, no, tuluyan ng mabago ang buhay ko, ma-monetize na to yung account ko. Sana hindi nyo rin makalimutan mag-subscribe at manood, ma-share yung mga video ko para madali na akong ma-monetize. So yan na mga lods, no. Dito na ako nagpapalipas muna ng gabi ngayon mga lods. So kanina malakas yung ulan. Umalis ako dito kanina. May nakita akong malaking puno, doon ako nagpapahinga. So relax muna tayo.
So, yan o. Nandito ko sa ilalim ng kahoy, nagpapahinga. Yun. Para hindi ako mabasa. Yun ang ginagawa ko kanina.
So lahat na naghahanap sa akin na mga kasamahan ko, no, huwag kayong mag-alala sa akin. Kasi malayo na kasi ako sa tinitirahan nyo at sinisiguro ko na hindi ninyo ako mahahabol pa kasi nasa malayo na ako.
Sa lahat ng nagsasabi sa akin na doon na lang ako patirahin sa mga kasamahan ko, kasi ayaw ko nang may dagdag na mga problema sa kanila. Ayaw ko nang may dagdag na palamunin. Kasi alam ko naman na naghihirap din sila at marami din silang pangangailangan para sa mga sarili nilang pamilya. At nahihiya din ako na doon na lang ako tumira sa kanila kasi may mga sarili silang pamilya, may mga asawa na sila. Kaya pinili ko na lang na bumalik na lang dito sa gubat, dito na lang ako titira. Total, dito naman ako nanggaling sa gubat. Sanay naman ako dito mamuhay sa gubat. <clears throat> So sana walang mangyari sa akin. Maraming maraming salamat sa lahat ng may concern sa akin, sa mga solid supporter dyan. So, nandito ngayon ako sa tuktok at malayo sa signal. Mahina kasi yung signal dito. Kaya hindi nila ako matawagan ng mga kasamahan ko. Kasi nandito ngayon ako sa tuktok, walang signal. So kayo mga tol, George, Nolan, Rusty, JBL, Kadyo, patuloy lang kayo. At nagpapasalamat din ako sa mga concern nyo. Tinuturing ko na kayo na tunay na kapatid. So sana maunawaan nyo rin kung bakit pinili kong magkaganito, lumayo sa inyo.
Kung bakit ako'y nagkaganito. Buhay na naman ang tao, hindi mo maintindihan.
Hindi ako makatulog. Parang may narinig akong boses. Sana safe tayo dito. Pero tahimik naman dito sa pinagtatambayan ko ngayon. Tahimik naman dito sa matutulugan ko ngayon. Kaya yun. Ito. Yun. Yun. Boses. Parang may kalaban. Parang may kalaban. Alis muna ako dito.
Natin. Baka makatakas yan. May naligaw na hunter.
Up, up ka muna tayo. Up, up ka muna tayo.